Kamusta ka? Top Picks. Today, pag-usapan natin ang bagong Realme Note 60. This might just be the phone you've been looking for. I-explore natin yung mga features, specs, strengths, at pati yung mga bagay na gusto at di gaano nagustuhan ng mga users nito. Mga features at specs ng Realme Note 60. Unahin na natin ang tibay nito. Certified na matibay at pangmatagalan ang Realme Note 60. May TÜV Rheinland certification ito kaya siguradong hindi basta-basta bibigay. Para sa mga mahilig sa selfie o video calls, malakas din ito sa camera department. May 32 megapixel front camera ito kaya malinaw na malinaw ang bawat kuha mo, perfect for social media at online calls. Para naman sa mga tumatagalang phone use, ang Realme Note 60 ay may 48 buwan fluency. Ang ibig sabihin, kahit ilang taon na ang phone mo, hindi ito basta-basta mag-lag. Kaya long-term talaga ang gamit mo dito. Meron din itong IP64 dust at water resistance, perfect para sa mga on-the-go na laging nasa labas. Kaya kahit maalikabok o mabasa ng konti, no worries ka sa durability nito. Pagdating sa display, smooth ang scrolling dahil sa 90 Hz refresh rate. At malinaw pa rin kahit maliwanag ang paligid dahil sa 560 nits brightness. May options ka rin sa kulay, Voyage Blue at Marble Black, parehong elegante at sophisticated. Battery-wise, meron itong 5,000 mAh battery kaya sulit sa buong araw na gamit. Kung nagmamadali ka, may 10-watt fast charging din para mabilis kang makabalik sa pag-scroll, paglalaro o binge-watching mo. Sa performance, meron itong Unisoc T612 chipset with an octa-core CPU kaya okay ito for multitasking, gaming at iba pang apps. Good and bad user experiences. Marami sa mga users ang natuwa sa tibay ng phone na ito, lalo na yung TÜV Rheinland certification na nagpapakita ng quality at durability. Na-appreciate din nila yung front camera dahil ang linaw at perfect for selfies. Bad experiences. Medyo may feedback din sa ibang users na hindi sila ganon ka-impressed sa Unisoc T612 chipset, lalo na pag heavy apps ang gamit. May konting lag minsan pag sobrang dami ng naka-open na apps, lalo na sa gaming. Bukod dito, marami ring users ang hindi satisfied sa camera performance, lalo na sa low light conditions. May mga ulat din na biglang nag-off ang phone ng kusa na nakakabahala para sa iba. Kalakasan at kahinaan. Kalakasan. 1. With TÜV Rheinland certification, pangmatagalan talaga ang Realme Note 60. 2. Display and eye comfort. Ang 90 Hz refresh rate at mataas na brightness level ay dagdag comfort sa mata at linaw sa viewing. 3. Battery life. Ang 5,000 mAh battery ay ideal for all-day use, kasama pa ang long lifespan battery tech para hindi agad masira. Kahinaan 1. Performance limit. Sa heavy gaming or multitasking, medyo nagkakaroon ng slight lag dahil sa chipset. 2. Limited fast charging. Although may 10-watt charging, hindi ito kasing bilis kumpara sa ibang models na may mas mataas na wattage.
Realme Note 60 versus Samsung Galaxy A13 4G. Ang Samsung Galaxy A13 ay may mas mataas na resolution na screen pero walang 90 Hz refresh rate tulad ng sa Realme Note 60. Pagdating sa camera, mas malakas ang front camera ng Realme Note 60 sa clarity. Realme Note 60 versus Redmi Note 11 5G. Ang Redmi Note 11 may advantage sa network compatibility sa mga naka 5G areas, habang ang Realme Note 60 ay mas reliable sa battery life. Sa display, mas smooth ang Realme dahil sa 90 Hz refresh rate. Limitasyon. Ang isang limitation dito ay ang Unisoc T612 chipset. Kung hardcore gaming o mataas na graphics ang habol mo, baka hindi ito ang pinaka-ideal para sa iyo. Wala rin itong 5G support, kaya kung priority mo ang super fast internet connection. Para kanino ang Realme Note 60? Kung casual user ka, mahilig mag-selfie at hindi naman masyadong mabigat gumamit ng apps, ang Realme Note 60 ay solid na choice para sa iyo. Ideal ito para sa mga naghahanap ng balance ng durability at practicality sa budget-friendly range. All in all, sulit ito kung basic needs lang ang hanap mo at may tibay na certified. Kung hanap mo ang isang reliable na phone na swak sa budget, check mo ang Realme Note 60. Salamat sa panonood, mga ka-Top Picks. Kita tayo sa susunod na video.